Ganda.
Nako. Kaganda ng view yan.
Ganda na
Ganda ng view.
Nice.
Alam mo ba, yun ay taniman din.
Oo nga eh.
Tsura ngayon, tinatamnan din.
It's so nice.
Maya, picture mo nga ako, bebe.
Welcome sa paa ng Bundok Banahaw, kung saan napakaganda ng view at puro taniman ng sari-saring mga gulay at prutas.
Isipin mo may bahay din.
At dahil tapos na kami sa aming ginalaan, thank you kay Ate Arlyn dahil dinala pa niya kami dito sa Cafe Rosa. Napakaganda dito. Ang sarap magkape, sarap tumambay, relax mode lang. Look at the view! It's so nice. Diba? Pauban, planta, plata. Is wow, chami.
Ate, yung mga panahon magkakaibigan tayo, nagsisimula tayo mag-ano, di ba yung baby natin to?
Tapsilog.
Yung
Galing ng food. This is a long, long silog. And their buffalo wings.
Bakit dalawang piraso lang yung buko?
Malaki kasi anak. And the price.
Kaya ng
Oh, kamusta? Kamusta kayo? How's the food?
Babalik.
Sarap. Thank you, Ate Arlyn. Salamat po. Dos, where are you going? Baba. Ganda eh.
Dito sa Cafe Rosa. Second floor. Ganda. Nice view. Lamig. It's the view from the back. Cafe Rosa, Kina Ama Mang Juan. Very nice.
Pag nagpo-product. Pag may ganito kayo, kuya, doon, okay na.
Yun nga po.
Tapos parang pinakang, ano, pwede kayong kumain dyan.
Dalawang kwarto eh. Ano?
Oo. Tapos may CR sa gitna, di ba?
Hindi naman ganyan. Gusto ko lang yun na nakakaikot ka sa bahay.
May ano ang tawag dito?
Ang galing.
Ay, na doon sa, oo, nasa Silya. Hindi ko napansin. Prayer house?
Hindi, camping ano siya. Wala nang daan.
Malalim, malalim na kuya doon.
Ganda dito ate. Akala mo naman, di sa bukid din kami nakatira eh.
Sabihin mo lang kung daan ito. Ayun nga yung gate.
Mm. Ay, nakasarado.
Hindi, dito yan eh. Ah, nakasarado. Wala sila kasi bisita.
Mm. Hayain na.
Sabi nila pagagawa ng CR, may CR na ba?
Ay, wow.
Ay, may isa pang pinto. Pumasok ka nga, tingnan mo nga yung toilet. Ay, gagi, ang ganda! Gusto ko ganito yung kwarto ko.
May toilet.
Ayan, yun.
Ma, gusto ko ganito yung bahay.
O, diba? Masaya ka na dito na.
I like the smell, yung pag-smell ng wood.
Tingin, tingin, tingin. Ah, may bed pa sa taas.
Ano lang, yung ano,
Wow. Kanina pa nang wow na wow.
Yung pag, mami, yung may, yan yung may feathers, di ba?
Oo, pag bumuka yan, oh.
Lahat naman yan, may feathers.
Ayan, yung isa, oh.
Laki naman. Lalaki yun, ibig sabihin pag gano'n.
Ba?
Nagdi-display yan ng power.
Parang nanganak na sila eh.
Siguro siya yung, ano, leader of the pack.
Siguro, ano.
Lalaki yun.
At dito na po nagtatapos ang aming paggala hanggang sa muli sa susunod naming Gala Mode. Kaya kayo, kung gusto niyo pumunta dito, dito lang yan sa paa ng bundok sa may Mamala, Sariaya, Quezon. Thank you for watching. Please like and subscribe. Alam na yon!